Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahon niyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinhaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at iba pang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at lupa, ngunit ang salita ko'y hindi magkakabula. Ang mabuting balita ng Panginoon. Narito muli tayo sa panahon ng pagtatapos ng karaniwang panahon at dadakong muli sa panahon ng Adbyento. Ngunit sa pagwawakas ng ating kalendaryo sa liturhiya, ay sasabayan ito ng salita ng Diyos na magpapaalala sa atin na ang ating buhay ay hindi laan sa ating mga sarili. Napakinggan nga natin sa unang pagbasa ang nakapangingilabot na pangitain ni Propeta Daniel, ang apat na dambuhalang tila pinagsalo-salong hayop at lubhang napakalakas. Sa mga ito, ang pinakahuli, ang pinakanakakatakot sa lahat, na tila ba kayang sakmalin ang lahat ng nilalang. Ngunit sa mga sumunod na pangitain ni Propeta Daniel, ay lumitaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat at hinatulan ang mga nagpakitang dambuhala. Ang lahat ay nawala ng kapangyarihan at ang pinakahuling hayop ay hinagis sa apoy. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pangitain ay nakita niya ang anak ng tao, binigyan ng kapamahalaan, kapangyarihan at karangalan. At siya'y pinaglingkuran ng lahat ng nilalang magpakailanman. Bilang pag-uugnay sa pagbasang ito sa mabuting balita, ay inahalimbawa ni Jesus ang aral mula sa puno ng igos. Nalalaman natin na kapag ito'y nagdadahon na, darating na ang tag-araw. Gayon din naman, na katulad ng kakilakilabot na pangitain ni Propeta Daniel, ang mga digmaan, mga delubyo, kapighatian, kaparusahan, at iba pang kasamaan ay darating na tila ba ito'y maghahari sa mahabang panahon. Pamumugaran tayo ng takot, pagkabalisa, at mabibigat na alalahanin sapagkat kailangang mangyari ang mga kapighatiang ito. Ngunit muling paalala ni Jesus, lahat man ay mawasak at mawala sa mundong ito, ang kanyang salita ay hindi mapaparam. Ito ay mananatili sa wakas ng panahon. Kaya tayong mga nabubuhay para sa Kanya ay nararapat na mabuhay sa pag-asa dahil ang ating buhay ay hindi laan para sa ating sarili, kundi para sa mas malaking kabuluhan at kabutihan, para sa may likha sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, inihalintulad mo ang pag-asa sa isang puno ng igos na nagdadahong muli. Turuan mo akong kumapit sa pag-asa, sa kapangyarihan ng iyong mga salitang hindi napaparam kailanman. Sa inspirasyon ni San Carlo Acutis, tulungan mo akong patuloy na ngumiti sa kabila ng pagdurusa at asamin ang katamis-tamisan mong presensya. Tulungan mo akong hawiin ang lahat ng kasamaan sa aking isipan at pagkatao, at tuluyang pagharian ng iyong makapangyarihang salita. Amen.